Magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Tayo po'y nagbabalik para sa isa na namang video, isang talakayan ng pag-uusapan natin na walang iba kundi si V P Sara Duterte. Matunog po ngayon ang mga balibalita na bumagsak sa survey ang rating ng Vice President na ikalawang Pangulo. Bagsak. And this is a very significant decline. Dati-rati po, napakaganda ng record ni V P Sara. Napakataas. Pinaniniwalaan niyang uh, sure win na sa twenty twenty-eight. Pero ngayon, nag-iba. Bumagsak, patuloy po ang pagbulusok paibaba ng kanyang rating. Ito pong si V P Sara. Pabagsak ng pabagsak. Bago po tayo magpatuloy, at alam kong umiinit ang topic, gusto ko pong batiin kayo po. Kayo po ang mga espesyal na tao sa akin dahil kayo po ang sumusuporta sa aking mga videos. Marami pong salamat sa aking mga new followers, new subscribers, at ganun din po sa inyong lahat na nanunood sa aking uh, mga video, sa akin pong uh, Manong Rey-Ban Channel. Ayan, so shoutout, shoutout po sa inyong lahat. Uh, special mention kay Viel Aguilar ng Baguio City. Shoutout sa iyo, Viel. Maraming salamat sa iyong uh, walang sawang panunood sa aking mga videos. Thank you. Kumusta po sa lahat? Kumusta? Alright, so uh, magpatuloy na po tayo sa atin pong uh, talakayan. At ito po ay uh, nakafocus naman kay V P Sara Duterte dahil uh, for the past few days kay uh, Senator Bato de la Rosa tayo nakafocus. But this time, kay V P Sara naman. Alam naman po natin na by year twenty twenty-eight, alam po natin na may intensyon, may ambisyon si V P Sara Duterte na maging pangulo. Pero hindi po tayo sigurado dyan dahil meron nga pong kaso sa I C C ang ating Vice President. Hindi po natin alam kung uh, isasangkot siya. Although alam natin uh, kasama siya dyan, pero uh, hindi pa po natin sigurado kung uh, isa nga siya sa Dadakpin or isi-ship sa The Hague, sa the Netherlands para managot, para to defend herself sa mga kaso filed against her. Yan. Pero unahin po natin tong issue na to, tong kanyang pagbagsak sa survey ng S W S. May balita po dito ang uh, G M A News Online at gusto ko pong basahin. So sabi uh, dito, S W S V P Sara's net satisfaction drops in uh, second quarter of twenty twenty-four. Nako, bumagsak, lumagapak. Okay, basahin po natin. Vice President Sara Duterte's satisfaction rating decreased in June twenty twenty-four according to the latest survey of Social Weather Stations o ang S W S. The S W S survey of June twenty-third to July first, twenty twenty-four gave Duterte a plus forty-four net satisfaction rating, which is sixty-five percent satisfied and twenty-one percent dissatisfied, which is nineteen points lower than her plus sixty-three rating in March twenty twenty-four. All right, so yan po mga kababayan. There was a very significant decline sa kanya pong rating. Na ibig sabihin, marami na po ang uh, ayaw, umaalis. Marami na po ang tumatalikod kay Sara Duterte. At ang survey po na ito ay ginawa right after, few days after na umalis po siya, nag-resign sa kanyang tungkulin as DepEd Secretary. Yan po. Mga kababayan, ang tingin ko po dito, kung ito po ay ginawa from June twenty-third until July first, kung gagawin ang survey ngayon, alam ko po na mas lalo pang nag-plunge or mas lalo pang bumulusok pababa ang rating ni V P Sara sa ngayon po. Lalo na yan, umalis po siya.
Puntang Germany, iniwanan ng trabaho nung uh, kasagsagan po ng Bagyong Carina. At hindi lang po yan. Dahil sa kanyang uh, pagmamaktol, sa kanyang tantrums, sa kanyang mga open letters, pinatatamaan si uh, P N P Chief Marbil, et cetera, et cetera. Ano pa ba? Yung kanyang pag-atake sa government about healthcare, pag-atake sa government about katapatan ng mga nanunungkulan, et cetera, et cetera. Alam ko po na with all this uh, drama, mas lalo pang bumagsak ang kanyang rating ngayon. Kung gagawa po ng survey ngayon, yan po ang aking pananaw dyan. Sa ngayon po, marami ang galit sa kanya. Marami ang nawalan ng gana. Marami po ang mga mambabatas, mga politiko, kapwa niya politiko na nagagalit na sa kanya ngayon. Lalong-lalo na po si Representative Chua ng Maynila. Naku, galit na galit yan kay Sara. Kaya alam po natin na sa ngayon, mas marami pa po ang uh, tumalikod kay Sara. Mas marami pa ang uh, tumiwalag kay Sara. Paunti-unti pong nauubos ang kanyang mga uh, tagasunod, kanyang mga supporters, ang kanyang mga loyalista, wala na, paubos na po, paubos na. Yan ang realidad. Dahil po sa kanyang mga ipinapakita na estilo, mga pinapakita niya pong pag-uugali, kaya lumalabas na po ang kanyang true colors dito. Malaki talaga, milya-milya. Talagang hindi mo siya pwedeng ihalintulad kay Leni Robredo. Dahil si Leni Robredo ay matinong tao, matinong pinuno. Pero tong itong si Sara, wala. Para siyang bata, pinapakita niya po yung kanyang pagka-immature. Madali lang pong magalit, wala po siyang uh, control, hindi po siya cool. Madaling magalit, pinapatulan niya right away ang mga issues. Pinahiya niya si P N P Chief Marbil at kung sino-sino pa dyan.
Lalo na po nung uh, mabawasan siya ng uh, security personnel na ikinagalit niya. Yan po mga kababayan. So ito po ang ating Vice President na may ambisyon na tumakbo pagka-presidente sa taong twenty twenty-eight. Gusto niya mamuno, gusto niya maging pangulo at pinakamalakas, pinakamakapangyarihang tao sa buong Pilipinas. Ang tanong mga kababayan, pabor ba kayo na si Sara ang maging pangulo ng Pilipinas? Napakaganda po, mabuti na lang. At habang maaga pa, pinapakita na niya ang kanyang totoong uh, pag-uugali, ang kanyang demeanor. Actually, misdemeanors po ang mga nakikita natin. Mabuti na lang at uh, pinapakita na niya ang kanyang true colors. At ito po ay mga qualities, mga negative qualities na nagsasabing uh, hindi siya pwede sa posisyong presidente. Being a president, nako, mabigat po ang responsibilidad ng isang leader ng bayan, ng isang bansa. Kailangan po natin ng isang presidente na matalino, may pagmamahal sa bayan, hindi traidor sa bayan, isang presidente na sensitibo sa mga pangangailangan ng ating mga mamamayan. At nakikita po natin na wala po yan. Wala po yan mga qualities na yan kay V P Sara. Malayo si Leni Robredo sa kanya. Para po siyang bata. Parang uh, napaka-immature niya. At madaling magalit. Yun nga, marami nagsasabi na may tantrums. Alam niyo po yung parang bata na pag nagalit or nainis or um, may hindi ginusto, iiyak, hihiga sa may uh, lupa. Parang inagawan ng candy. Yan po ang ating Vice President. Tanong, siya ba ay karapat-dapat para maging Pangulo ng Pilipinas? Naku po, wag naman.
Hindi po siya fit. Hindi po siya qualified na maging presidente ng Pilipinas. Alam niyo po, mataas po ang kanyang rating noon dahil nga nadala siya ng kanyang tatay. Impluwensya ng kanyang uh, tatay, Digong. Kaya mataas po ang kanyang rating noon, nung umpisa. Pero sa ngayon, habang uh, as days go by, nakikita na po natin ang kanyang pag-uugali. Parang hindi po siya professional. Yan po ang ating napuna. Parang isang batang uh, madaling magmaktol. Hindi po yan ang ating kailangan. Ang kailangan natin ay pinuno na mature, pinuno na may perspektibo at uh, magandang kaisipan para sa bayan, pinunong matalino, matalinong mag-isip para sa mga pangangailangan ng ating uh, bayan at mga mamamayan. Pero ito pong Vice President natin ngayon, ewan. Ang tingin ko po, to be honest with you, mahina. Hindi niya kakayanin. She was given an opportunity being the Secretary of the Department of Education. But wala po siyang nagawa na maganda. Mga programa sana na maganda para sa ating mga mag-aaral, para po sana palakasin ang ating uh, Department of Education. Alam naman po natin na ang mga mag-aaral na Pilipino sa edad na fifteen ay uh, kulelat po tayo sa mga areas ng math, science, pagbabasa, and uh, wala po siyang nagawa. And even her kababayan in Davao Region, isa pong representative, is it Castro? I'm not sure po yung, sorry, yung apelyido. But meron po nag-react na isang uh, congresswoman sa Davao uh, Region na nagsasabing uh, wala siyang nagawa sa Department of Education. And this reflects na pag siya po ang naging Pangulo ng Pilipinas, kagaya din po siya ng kanyang ama na walang gaanong magagawa. Kumbaga, tatapusin lang niya ang six years, pero actually wala namang magagawang uh, ikagaganda ng ating bayan. Yan po.
Kaya mag-isip-isip po tayo, lalo na po yung mga taga Mindanao. Huwag tayong maging panatiko. Kailangan nating magluklok ng isang pangulo na magbibigay po ng isang mas magandang kabuhayan sa ating bayan. Remember, we choose a leader, we choose a president para po magtrabaho, magserbisyo para sa lahat ng mga Pilipino. Sa buong Pilipinas, hindi lang sa Davao. Dapat ang presidente, ang buong Pilipinas ang kanyang pangangalagaan. Hindi lang sa isang rehiyon. Kaya mga kababayan, I appeal to you. I know and I can tell na si Sara is not fit to run for the presidency dahil wala po siyang kakayahan para pamunuan ang ating bayan. Mga kababayan, ito lang po muna ngayon ang ating uh, maikling talakayan. Sana po'y nagustuhan po ninyo. Marami pong salamat sa inyong panunood. Mabuhay po tayong lahat. Magandang hapon.